O diba? Pakaganda ng kanin natin. Charis. Hey guys! Good morning! Another day, another bento baon na naman tayo for Ate M J. At dahil Monday nga ngayon, tara samahan nyo nga ako mag-prepare ng kanyang baon. Para sa kanyang snacks nga, ayan, kumuha na nga ako nitong tinapay. Tapos ayan, i-flatten lang natin gamit itong mug. O diba, napaka-useful talaga nito. Aside sa lagayan siya ng kape, ayan, pwede nga natin siyang gawing rolling pin. Charis. Syempre, i-flatten nga lang natin yung dalawa. And kumuha na nga pala ako nitong goya. Ito nga pala yung ipapalaman nga natin dito sa tinapay niya. Ito lang din kasi yung kinakain nga na palaman ng Ate M J nyo. So, pwede naman din yung peanut butter kasi wala nga tayong peanut butter. So, ayan, peanut butter tsaka chocolate nga lang yung gusto ng Ate M J nyo. Diba? Napakapihikan lang din talaga dito sa mga palaman niya. Ayan, lalagyan lang natin yung dalawa ng palaman nga. After ko nga siyang malagyan, ayan, i-roll nga natin siya. Medyo pangit nga lang din talaga yung quality ng tinapay na to kasi ayan, pag i-roll mo nga siya, ayan, nagkanda sira-sira nga siya. <laughs> At dahil wala nga tayong no choice, ayan, ipagpapatuloy nga natin ito. At dahil ikakat ko nga ito into bite size, before ko nga siyang ikat, ayan, naglagay na din pala ako dito ng mga food pick niya.
At dahil
Dahil meron nga ako dito mga letters na food pick, ayan, it, first time ko nga siyang itong gamitin. Morning nga sana yung bubuuhin ko na word, kaso nga lang kulang pala ng isang N, isang, isang set lang pala itong nabili kong mga alphabet. Kaya sa mga viewers ko dyan, kayo na nga lang ang umintindi. Charis. <laughs> At dahil kinulang nga yung letters natin, ayan, naglagay na lang din pala ako dito ng mga ibang design nga na food pick. After ko nga maglagay, ay syempre, kakat na nga natin into bite size. Ayan, kinat ko nga siya into four pieces. O, diba, ang cute. After ko nga siyang ikat, ayan, ilalagay na nga natin dito sa lunchbox niya. And ito nga pala yung gagamitin natin for today's video. At sa mga co-mami ko dyan na gustong mag-start ng bento baon, ayan, ilalagay ko nga yung mga link sa comment section. Alam nyo ba guys, may kwento ko lang kung bago lang kayo ng mga viewers ko. Alam mo, nagbento baon ako da last year. Nag-start ako sa as in, wala talagang lunchbox yung Ate M J nyo. Yung gamit ko nga na baunan sa kanya dati is yung color, ay yung transparent nga na baunan na nilalagyan nga ng mga leche flan, o diba? Nag-e-enjoy kasi ako di, dati na manood nga ng mga bento baon serye ng mga co-mamis ko. Kaya ayan, gaya-gaya din yung mami nyo. And syempre, natuwa nga yung Ate M J nyo. Kaya ayan, kinareer ko na nga. Ayan, balik nga tayo dito sa ginagawa nating baon. After ko nga malagay yung mga tinapay dyan sa baonan niya, naglagay na din pala ako dito ng knickknacks. Baka kasi kulangin itong tinapay ng Ate M J nyo. Andito naman sa kabila, dahil wala nga tayong apple for today's video, wala nga akong mabilhan kahapon. Ayan, saging na nga lang yung ilalagay natin. And syempre, pe-flex lang natin. O, diba? Napaka-cute naman. Syempre, after nga nating ma-prepare yung snacks ng Ate M J nyo, lunch naman yung susunod natin. And ito nga yung gagamitin ko ngayon, yung pink niya nga na lunchbox. So, to, it, itong lunchbox guys, galing ito kay Bolly Baby. Ayan, ilalagay ko din yung link sa comment section. Nagmold nga lang ako dito ng rice na pabilog. First time ko nga mag-try ngayon na mag-mold, kaso nga lang hindi nga siya sumang-ayon. For her ulam naman, ito nga, nagprito nga kami ng tilapia. Ang tiyak na mauubos talaga ng Ate M J nyo yung kanin niya ngayon kasi favorite niya nga ito. Siyempre, himay-himayin na nga natin para talaga wala na ngang Tinik-tinik na masama. After nun, ayan, nilagay ko na nga siya dito sa baunan niya. And ito pala yung nabuo nating design dito sa kanin niya. Alam nyo guys, may kwento talaga ito. Yung gagayahin ko sana is yung napanood ko nga, yung design niya is elephant talaga. Kaso nga lang, hindi nga sumang-ayon yung kanin kasi ayan, nagkanda basag-basag nga yung kanin. Hindi ko alam kung bakit, eh mainit naman yung kanin. Kaya ayan, hinayaan ko na nga lang din siya kasi ayan, parang nagpormang baby girl din naman siya. <laughs> Hindi na nga lang talaga naging elepante. Elepante nga sana yung gagawin ko, o diba? Ayan, naglagay na din pala ako dito ng toyo. Then ayan, sa prutas naman niya is ito nga saging kasi nga wala nga tayong apple. Naglagay na din pala ako dito ng cucumber. At para maging maganda din talaga itong kanin natin, ayan, naglagay na din pala ako dito ng ribbon-ribbon niya para talagang magmukhang baby girl. Char. <laughs> At dahil wala nga tayong pang detail sa mata, ayan yung pasas nga yung ginawa kong mata, o diba? Syempre, pe-flex lang natin, o diba? Napakaganda naman. Hindi nga siya naging elepante, naging baby girl nga yung kanin. <laughs> Isang bento baon na naman nga ang ating natapos for today's video. Ayan, kung gusto nyo pa po ng mga content na ganito, i-follow nyo lang po kami. Yun lang, bye!